Maliwanag po sa Belgica versus Ochoa na yan ang purpose ng contingent fund dahil nga po ah, hindi na nga po um, natin ma-anticipate lahat po ng pangangailangan ng ah, ating gobyerno two years in advance. Kaya nilag- nilalagay sa Special Purpose Fund, sa D B M, um, at hinihingi na lang ng ahensya sa D B M ah, ah, ang ah, kanilang ma- pangangailangan in, in kaso na merong new or urgent project or activities as they go along. So yun po ang purpose. At naka-indicate po um, sa special provision uh, ang mga examples uh, sa ganyang mga pangangailangan. But it is very clear na hindi limited uh, sa tatlong examples na naka-enumerate. So yun po, dito sa special provision, uh, ito po ang uh, uh, ito po ang uh, ang uh, authorization sa paggamit ng contingent fund. Ngayon po, ang importante po is merong existing line item doon po sa Office of the Vice President. At maliwanag po ang existing line item doon po sa Office of the Vice President twenty twenty-two G A A, which is the Good Governance Project and Social Services uh, Project. Yun po yung existing line item of which um, one of the objects of expenditure is confidential expense. Lili- liliwanagin ko po. Ang confidential expense is not a line item. Hindi po siya line item. Hindi po lahat na nakikita ninyong salita doon sa N E P o sa G A A ay line item. Hindi po. Ang line item lamang sa N E P o sa G A A ay ang tinatawag na projects, activities, or programs. Yung P A P, yun lamang po ang line item. Ang iba po doon, yung objects of expenditure, hindi po yung line item. Tulad ng P S, M O O E, capital outlay, yung pong supplies, traveling expenses, hindi po yung line item. Ang tanging line item ay yung mga tinatawag na P A P. Ang P A P doon sa O V P twenty twenty-two budget na kung saan kasama ang confidential expense ay yung nabanggit ko na nga po na Good Governance, Engagements and Social Services Project. Kaya po, sinasabi natin na authorized po, expressly allowed po itong confidential expense noong twenty twenty-two.